Kumain di ba? Ah. Uh Iyon -huh. bagong pasok, pasok. ano. Aso. Jump, pasok jump. Chef. Chef Arjes new business. A24 bakery products and training. Ay, ito yun. Ito yon, Chef, no? Yes. Ayos, Chef, ah. <laughs> Ayos, Chef. Yung mga baking, baking, ano yun? Yes. Wow. Very nice. Ito yung mga cakes ni Chef RG. Opening ngayon sa business ni sa kanya na to eh. Bakery Products and Trading Day 24. Chef, ayo si Chef lah.

နေမတိုင်ဘာကွာချစ်တယ်ဟာလူတီ

Mga nakikita ko sa isang pag Ato lang ang diminisyon na. gambalayan. May pinamahimong paligid diha sa diha sa isip kataw. Masama ka. Okay. Opo. Ready to go. Ang angels. Oi. <laughs> picture, picture, criança. <picture>. Oh. Ah.